Mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kabayan. Nandito po ako ngayong umaga upang ipaalam sa inyo ang aking activities na na-accomplish ko para sa ating mga estudyante ng Barangay Pudoquis Elementary School at sa mga kanilang coaches sa pangunguna ni Madam Lilia Barnachea. Ito na po ang kanilang mga uniform. Okay. At ang uniform na rin ng mga estudyante na anim. Ngayon po eh, hihatid ko sa school mamaya. Aba, idadaan ko papunta kami ng bayan ngayon, eh, sasamantalahin ko na rin po ang pagkakataon na to. Eh, ngayon lang muna tapos kasi sobrang busy. Inasikaso ko pa yung mga documents ng aking anak. Kaya ngayong araw lang. At saka ngayon din nila natapos sa sobrang dami kasi yung pinapagawa. Kaya mamaya, i-update ko kayo muli. Pupunta kami ngayon sa school. Ihatid ang mga ano na to para masukat na ng mga estudyante at ng mga teachers. At maraming maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng United OFW Charity Group sa pangunguna po ng mag-asawang Wikiam at Ate Joma, sa pangunguna ni Ate Liway, Ate British, ayan, Ate Joy, Ate Josie, sa sponsor na si Ate Pearl, at sa kay Kuya Nash, at kay Samarita, at sa lahat po ng mga tropa ng mga United OFW Charity Group. Naway marami pa po tayong matulungan nang sa ganun marami po tayong mapapasaya. Ang sarap po sa piling ng makatulong sa kapwa. Ang sarap po sa piling ng kahit nasa kabilang pinagdadaan ng hirap, nakakapagbigay po tayo sa maliit na halaga. Ito po yung tinutukoy na ang yaman na kailanman hindi masisira, na nai-record po daw sa taas. Yan po ay ayon sa Biblia. Ito pong lahat ng bagay na material na nakikita natin sa mundo, lahat yan nasisira. Pero ang paggawa ng mabuti, nare-record po yan, check. Di ba? Sana po tayo ay maging habang nabubuhay, gumawa ng mabuti sa kapwa at maging masaya. Ayan po. Halika guys, punta po tayo sa school at ibigay natin sa mga estudyante at teacher ito.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
Po eh guys, malapit na po tayo sa school ng Pudoc East Elementary School. Pababa na po ako dyan. Ayan. Eh, nagkamali po ako ng record ng aking video. Paano po na-mute ko? <laughs> Hindi ko po napansin na na-mute ko pala. Ayan, kaya po ito, nag-voice over lang po ako para ipakita ko sa inyo ang pag-deliver ko ng uniform sa eskwelahan. Ayan. Sa kabilang barangay po yan. Pero yung barangay na yan, ng Barangay Pudoc East, dyan po ako lumaki. Ayan. Dyan po ako lumaki. Sa kabila rin lang po kami ng barangay niyan. Ayan guys, papasok na po tayo. Mayroon po kasing security o nagbabantay. Kaya hindi ako basta-basta nakakapasok. Ayan. Ayan, binuksan niya dahil yung bata na yan, noon, maliit pa lang yan ngayon. Hindi ko na matandaan. <laughs> Halos kilala nila ako dyan. Ayan. Kaya papunta na po ako sa room ni Madam Lilia Barnacha. Ayan, umuulan po dyan guys. Kaya ako, dyan ko nakuha ang aking ubot sipon. Ayan, papunta na po. Dire-diretso na po ako dyan. Eh, muntik pa nga po ako madulas. At nagulat nga ako nung pagpasok eh, nagbigay galang ang mga <laughs> estudyante. Ayan ang Ten Commandments. Ayan po. Andiyan, papasok na po ako. Nagulat din po si Ate Lilia nang dumating ako. Ayan, si Ma'am Lilia. Ayan, tumayo ang mga estudyante <laughs> dyan. Ayan. Nagbigay galang. Kaso lang po eh, nakamute. Ayan, nagulat din si Ma'am Lilia Dulay Barnacha na surprise sa pagdating ko. Ayan. Tapos, niyaya ko ni Ma'am sa gym. Ayan, dinala ko po ang lahat ng uniform. Ayan, labis na tuwa ni Ma'am Lilia. Hindi nila ma-express ang saya na surprise natin na binigay ng United OFW Charity Group. Hindi na nila tayo guys makakalimutan. Ayan. Dito po sa Ilocos, maulan man pero hindi gaano, hindi tulad po ng parte ng Bulacan, Tarlac at Pampanga, sobra. Part ng ibang lugar sa Pampanga ilubog, mga bayan. Ayan guys, ayan. Dito na po. At tinawag ni Ma'am Lilia Dulay Barnache ang kanyang mga co-teachers, mga coaches po yun. Ayan. Ayan po. Nilapag ko po ang isang box ng damit. Yan po. Ang damit po na yan guys, eh, bigay po, sponsor po ng ating United OFW Charity Group, si Ate Liway at Ate Pearl. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga nagbigay ng mugs, si Ate Samarita, ang kanyang, at si Kuya Founder Lakay Rick, at si Ate Joma. Ayan po. Guys, hindi ko naman po ako makakakilos kung wala rin po kayo na ibinigay sa akin. Kumbaga, effort lang po. Sa lahat ng mga kinaukulan at mga tropa, sa kanila po kayo magpasalamat sa kanila. Ako po'y okay lang po sa akin. Bilang na tumatayo na pinakakuya-kuya ninyo, gagampanan ko po ayon sa aking kakayahan. Ayan po, tuwan-tuwa si sinusukat na ni Madam Lilia Dulay Barnache ang uniform. Malaki po siya, American size po siya. Kahit na po na large siya, eh malaking babae po si Ma'am Lilia eh. Ayan po sinukat. Ayan, dumating si Ma'am Roda. Ayan, tuwan-tuwa po sila guys. Opo, eh sayang lang, may mga boses yan kaso na na-mute ko. Ay naku, pasaway dahil sa sobrang excite ko rin po. Kaya ito, nag-voice over na lang para ipakita sa inyo. Sinusukat na nila yan guys. Labis po silang nagpapasalamat sa atin. Wala daw silang masabi. Speechless po sila dahil sobrang tuwa nila dahil nagkaroon sila ng uniform na ganyan na ngayon pa lang po naka-sponsor sa kanila. Although mayroon naman pong iba na nag-sponsor pero satin na tela, hindi nag-absorb ng pawis. Ayan. Pero yan po ang pinakamaganda. Ayan guys. Ito naman po yung bulletin board nila. Ayan po. Ayan po. Yung blanco po bandang kaliwa na baba, mga donation. Susunod daw po sabi ni Madam Lilia, na dyan na po yung pangalan natin. Ipapaskil nila. Ayan po. Ayan guys. O, di ba? Papaskil na po susunod ang ating pangalan dyan. Ayan po. Kumbaga, sa labis na tuwa ni Madam Lilia, eh, ilalagay daw ang ating pangalan dyan. At doon sa t-shirt, eh, nandun na po ang ating pangalan. Hindi na po kailanman mawawala yun. Dala-dala na nila ang ating sagisag ng United OFW Charity Group. Now, kailanman, taon ho yan bago mawala. Hindi lang, kahit na kupas-kupas na yan, nandyan pa rin po yan. Hindi po basta-basta masisira. Ayan. Tinawag pa po ang isang estudyante dyan, pinasukat yung binigay kay De Fiesta. Ayan o, tingnan mo, proud po sila o. Ayan, Ma'am Lilia. Tapos, ay, sa kabila, ayan, ayan, o, United, di ba? United OFW Charity Group, ayan, coach, team, o, di ba? Ang ganda po. <clears throat> Tuwan-tuwa si Ma'am Lilia. Nagpasan show pa siya dyan. Ayan, o, di ba? Darating po ang isang estudyante dyan at ang isang teacher. Ayan. Nagbow po sila dyan eh. Ayan, o, <laughs> nagpapasalamat si Madam Lilia. Ayan. Sabi ko sa kanila, yung iba dyan na estudyante kasi nag-graduate na pala yung iba. Ayan, yung isang teacher na coach. Ayan, tuwan-tuwa. Ito po yung isang estudyante na pinasukat na si De Fiesta po. Pinasukat sa kanya. Siya lang po ang natitirang estudyante na hindi pa nag-graduate sa kanilang school. Kasi yung iba, graduate na, high school na. Tapos, siya lang po ang natatakan ng pangalan. Sinabi ko kay Ma'am Lilia na pwede po nilang ibalik doon na wala ng bayad kapag may nakuha na, may na-select na sila na estudyante na tapos ilalagay ang kanilang pangalan. Ayan, sabi ko wala na silang babayaran. Ayan guys, so ayan. Tuwan-tuwa ang estudyante. Ayan, sakto lang po. Hindi naman siya ano. <clears throat> May doble pa yan. May doble pang ano yan. Medyo dalaga na kasi din yan eh. Kaya ano, sana ho yung iba. Ayan. <clears throat> Tingnan nyo guys. O, di ba? Ang ganda. Ay, labis silang natutuwa at nagpapasalamat sa atin na sana mas marami pa po daw tayo matulungan. Tinignan na nila ang lahat ng mga t-shirt at niladlad na nila para ma-estimate nila. Ayan. Ayan si Ma'am Roda. Ayan. Yung isang teacher, <laughs> nakalimutan ko po pangalan. Ayan naman po si Arceli, kung hindi ako nagkamali dyan. Ayan. O, di ba? Ang ganda po guys. Ang ano, o, di ba? Ayan po. Isa, magaling daw po <laughs> yung bata na yan. Ayan, o. O, di ba? <clears throat> Tatak na po yan. Hindi na po tayo, may legacy na po tayong iiwan sa kanila.
Ayan, sa ganyang sitwasyon na araw na yan, ay napasaya ko po sila. At nagpugay at nagpasalamat sila dyan sa ating lahat. O, nagmodel pa si ma'am. Ayan. <laughs> Ayan, labis sila po natutuwa. At ayan, nagpugay na sila po, nagpapasalamat. <laughs> Ayan. Kaso po, na-mute ko eh. Kaya nagsalita sila dyan. Ayan. Nagbow po sila dyan. Ayan. Kanilang sign po yan na pagpapasalamat. Ayan. <laughs> Thank you po.